Okay. So bali dito kami nag-uumpisa mag-layout mga kamukil, oh, sa hagdanan. Ayan. Master Boyet yung nakaano dito. At saka si Ladudong naiiwan. O, tinitingnan namin lahat mga kamukil ng anggulo sa bahay na to para malagay namin sa saktong paglalagyan yung mga siruho namin. Yung mga siruho namin mga kamukil, yung pinaka-importante, no? At makikita natin kung pantay ba lahat yung mga siruho na gagawin natin. O, ito yung diskarte namin pag kami talagang magla-, mag ano mga kamukil, layout. O, layout lahat, no? At titingnan yung anggulo. Pag layout namin yan, napapansin nyo, buo to sixty, no? O, dito ngayon magkukuha ng eskwalado itong part na to. So mula din to dito mga kamukil, buo din yan dito sa uh, hagdanan natin. Yan. So naka-eskwala na tong tansi papunta doon. O, ngayon papunta doon, dito na naman tayo kukuha ng eskwala. O, buo. Importante mga kamukil, buo at saka hindi bababa sa thirty centimeter yung magiging siruho natin dito. Dito sa hallway na to para maganda siyang tingnan. Okay. So, ayan na mga kamukil, oh. Umpisa na yung pagta-tiles natin, oh. Oh, pwede na tayong umalis. At si Master Boyet na yung bahala dito. Tapos yung mga salamin natin mga kamukil, uh, may nagsukat na rin, no? Si Sir. Ah, mamaya makita natin. Dati natin yung kliyente. Alright. Uh, pagta-tiles, umpisa na. Si Dudong papunta doon, Master Boyet papunta roon sa kwarto. Habang ito yung nagsusukat ng ating salamin, uh, kamukil, ah. Si Sir, dati din namin kliyente ito mga kamukil. Dami ng business mo, Sir, ba? <laughs> May shop na si Sir sa salamin, no? Sa lahat ng magpa-install. So, ilalagay ko yung ano ni Sir, mga kamukil, ah. F B page, may F B page ka, Sir, no?
Yes, sir.
So, ilalagay ko yung F B page niya mamaya mga kamukil para sa mga gustong magpakabit ng salamin, uh, pwedeng direct na lang kayo sa kanya. No? Davao area, sir, o pwedeng lumabas tayo sa Davao?
Kahit saan.
Ah, kahit saan.
Basta Mindanao lang.
Basta Mindanao lang mga kamukil, ah. Ah, parang tropa din ni Mongkil, basta Mindanao lang pupuntahan. Oh, tingnan nyo lang mamaya mga kamukil sa screen, ah. Yan, Master Boyet, umpisa na rin. Papasok yan sa kanya, sa kwarto. O, mula kami dito nag-layout mga kamukil, oh, sa hagdanan. So, dito nakuha namin yung perpektong anggulo sa lahat ng mga tiles. Nagmula kami sa hagdanan. Pati mga special cut natin, uh, nalaman natin kung saan natin banda ilagay yung mga special cut.
So, ang gamit natin dito mga kamukil na pangmortar natin o topping sa ating tiles is mabasa mixture tayo mga kamukil. Dahil dito sanay sila Master Boyet sa mabasa, no? O, ito naman talaga yung original na kaugalian mga kamukil, no? O, bago dumating yung dry pack. O, may mga installer din ng tiles na mas uh, komportable sila sa dry pack. Okay, so while yung ating electrician mga kamukil is uh, dyan siya, electrical, no? May kunting pagbabago sa electrical. Kaya yun yung trabaho ni Idol ngayon. Okay mga kamukil, magandang hapon. Time check. Pasado alas singko na mga kamukil, no? At nag-stop na sila sa pagta-tiles. O, update tayo mga kamukil sa natapos ngayong araw sa pagta-tiles. Okay. Nandito tayo sa balcony mga kamukil. Pansin nyo ganyan, no? O, itong balcony, iba din yung tiles nito. Wooden din siya pero iba yung kulay. Pero hindi sila masyadong magkalayo ng kulay nito, no? Ah, uh, hindi din masakit sa mata pag uh, uh, boundary na ng tiles. Pagdating dito sa balcony, o magkahawig din sila para mas maganda, no? Parang adapt din sila mga kamukil ng kulay. Ito na yung natapos. Ito yung room one. Ito yung tinirada ni Master Boy. So yung naiiwan mga kamukil, puro na si Rojo o special cut na tinatawag ko mga kamukil, no? Ayan, Tagalog, si Rojo siya. O ito na, ito yung si Rojo niya. So kung napapansin nyo, uh, hindi bababa sa thirty centimeter yung aming mga si Rojo. O, dahil pag layout kanina mga kamukil, uh, nandito ako na, tinitingnan ko. Oo, ayan. Papunta na dito. Ito yung pinakahagdanan natin dyan, yung may tubig nakikita nyo. O, landing papunta dito. Ayan na. So hanggang dyan na yung tiles natin. Papunta dito. Yan o. Hallway. Papunta sa labas. O, pasok tayo dito. O, ito namang kwarto na maliit dito. Ito na rin yung na-tiles, no? Sa isang araw. Itong nakita nyong paglalatag ng tiles, sa loob lang to ng isang araw mga kamukil. So yung siruho natin, hindi bababa sa thirty centimeter, no? Ayan. Maliban lang dito sa pintuan mga kamukil kasi may mga uh, nasa mga twenty-five centimeter yung ano niya pagdating sa hamba. Okay. O, papasok dito sa room three. Dito rin yung natapos. Dito sa room three. Ayan. Papunta doon. O bukas, tapos to mga kamukil na Master Boyet, no, itong buong second floor. Maliban lang dito sa balcony. O, tapos to nila bukas dito. Ayan. Punta dito.
Unti-unti na siyang gumanda mga kamukil, no? Nasa interior na tayo. Ayan o. O, papasok dito. Room one. Ang napapansin nyo mga kamukil, ang mga balot o cover ng ating mga tiles, hindi ko pinapatapon, no? Kasi ang gagawin ko dito mga kamukil, bukas ididikit yan sa tiles. Itatabon siya sa tiles, no? Para sa paintworks. Yan. Ito mga kamukil, bagong diskarte ko to, no? Sinusubukan ko. Kasi madalas na nakaugalian mga kamukil, bago mag-tiles, nakapintura na, naka-primer, naka-first coating na. Ang mangyayari kasi mga kamukil, pag natatalsikan ng uh, halo, yung nakapintura, naka-first coat na na wall, uh, magagastos na naman tayo para sa pintura, no? Nililihain na naman, tapos a-apply na naman natin ng pintura. So magdoble gastos tayo. Ito mga kamukil, sa tiles, may paraan kasi na hindi ma-damage yung tiles natin. May paraan siya. O, gagawa natin ng paraan kaysa gagastos tayo ulit, no? O, yun yung iniisip ko. O, pinauna ko muna sa pag-tiles. Uh, itong mga karton na to, itatabon ko siya. Padikitan natin ng masking tape. Ayan. Para pag trabaho ng pintor, yung kanilang patungan nakalapat lang sa karton at yung mga tumatalsik na mga pintura dito lang sa karton. Pagkatapos na ng pintura, so babaklasin na lang yung mga karton. Uh, yung mga tinabon sa tiles. O, yun yung pagka-details ko. At least mga kamukil, hindi nagagastos ng pintura para i-retouch yung na talsikan ng halo, no? Hindi maiwasan yan pag nagta-tiles tayo. So yun madalas kong na obserbahan, no? Pagka inuna ko yung paintworks, tapos sunod yung tiles, ang mangyayari pagdating sa baba, uh, nagkakaroon talaga ng retouching. And then pangalawa, hindi maiwasan sa mga kasama natin sa trabaho, hawak ng hawak sa wall. Uh, yung kamay, madumi yung kamay, so nag uh, mamarking yung kamay doon sa wall. O another retouching na naman. So mangyayari, kawawa si kliyente. Padagdag ng padagdag yung gastusin ng pintura instead na tapos na sana. O ngayon, sa diskarte ko to, iniisip ko, tatabunan siya ng karton pag matapos na sa pag-tiles. So pagtapos ng pintura mga kamukil, wala nang sasabihin retouching o magdadagdag tayo ng kulay dahil may i-retouch. Wala rin watermark kasi wala nang magtratrabaho dito maliban sa pintor, wala nang tile working, no? So yung tile working pababa na to. So susunod naman yung pintor. O dito mga kamukil, ito, tulad nito, may example ako dito. Ito, napapansin nyo, naka-skim coat na tayo dito sa part na to. O kalahating araw to ng pintor natin. Dumating siya ng kalahating araw kasi may nilalakad siya. O by Miyerkules mga kamukil, kompleto na yung pintor natin, buo na yung pintor dito. So mas mapabilis yung pintura nila. Tamang-tama din matatapos yung pagta-tiles dyan sa mga rooms sa palibot ng uh, second floor, no? Uh, maliban dito sa balcony. So, sa Merkules siguro, sa mga siruho na lang yung matitira sa balcony. So ito, nangyayari, naka-skim coat na tayo, di ba? Ayan, oh. So, mangyayari ngayon, lilihain na naman to. Tapos, i-retouch na naman natin. So, doble yung gastos. Kaya naisip ko, baliktarin muna natin. Tis, uh, subukan natin, kumbaga testingan natin, no? Kung ano yung kalalabasan na. Tapos na siyang na-tiles bago magpintura. O, ang diskarte ko, babalutin lang ng mga cartons yung mga tiles na inailatag na natin. Pagkatapos ng pintura mga kamukil, babaklasin yung karton. So sa ganung paraan, maiiwasan natin yung pagre-retouch ng pintura. O di kaya yung mga marking, no? O watermark, no? Dito sa wall, sa mga kamay, o minsan naka uh, hindi nakadamit yung ating mga kasama, o didikit dito sa wall, lalo na't naka-primer na, puting-puti yung kulay. So pagdikit ng katawan, nagkakaroon ng marka. O, para maiwasan yon, inuuna ko yung tiles. At least yung maiiwan dito, painters na lang. O, yung mga painters, alam naman natin na pag naka-preparation na yan sila, ayaw na nilang marumi-rumihan. O sila na yung mag-ingat sa trabaho din nila. At least yung tile working natin, uh, tapos na, wala nang reason na magkakaroon pa ng dumi dahil sa pagta-tiles, no? O ito mga kamukil, naka-skim coat na siya. So ang mangyayari dito, kahit uh, anuhin nyo, magkakaroon talaga to ng retouching kasi matatalsik-talsikan to ng mga mortar, ng mga halo. So, hindi maiiwasan. Kaya pinauna ko mga kamukil yung pagta-tiles, no? Ito. Dito napapansin nyo, wala pa talagang trabaho sa paintworks. Tiles yung pinauna ko. Wala to, babalutin ng karton. Palibot. So sa dami ng karton na nakabalot nitong tiles, sapat na yon para takpan lahat ng second floor. Right. So, yan lang mga kamukil, no? Naway sana na pulutan nyo. O huwag nyo munang gayahin to mga kamukil yung diskarte namin, ha. Ah, kung sakaling epektibo, o pwede nyo itong gayahin. Ah, pagka matapos to, titingnan natin, no? Kung alin ba yung maganda, yung mauuna yung pagpipintura bago mag-tiles o mauna yung tiles bago magpintura. Okay? So malamang yung comment, magagasgas-gasgasan yan mga kamukil. Ayan kamukil, pag uh, inuuna mo yung tile working. So sa gasgas, ang diskarte nyo dyan, lalo na kung pamatungan nyo ay kahoy, gagawa kayo ng portable na pamatungan, babalutin nyo rin ng karton o di kaya insulation foam yung paa ng inyong pamatungan. Yun yung diskarte. Tapos nakakaber pa siya ng karton, ang tiles natin. So walang gasgas na mangyayari dyan. Depende na lang yan sa pag-iingat sa trabaho o diskarte sa trabaho, no? So itong mga karton na to, pag nabuo na to sa tiles lahat, o, ilalatag siya, babalutin, tapos papadikitan natin ng masking tape. O, yun yung diskarte natin, no? O, imposible kung mag-retouch pa tayo ulit sa pintura na tapos na tayo nag-tiles. Uh, pintors na lang yung susunod. So sa ganyang paraan, maiiwasan natin, no, yung malaking gastusin ng ating kliyente. Okay, so hanggang dito na lang mga kamukil. Maraming salamat. Thank you.